Hi mga ka-Yes Girl! Ganito po pala maghiwa ng watermelon. Nakita ko po siya sa video. Kaya po, nagpabili po ako agad kay Mami at pinatry ko po sa kanya kung effective po pa. Dapat po kasi, pag kinain nyo po, kasya po sa bibig. Alam nyo po ba mga ka-Yes Girl, favorite na favorite ko po ang watermelon. Kaya po nagpabili po ako agad kay Mami at i-testing yun. So, sobrang excited na nga po ako kainin eh. Let's try! I'm so excited! <laughs> Kasya po sa bibig ko! Legit! Kaya ako nga po pinabili kay Mami to. Kasi po, gusto ko po itry yung ganto.